Tunay nga namang kamangha-mangha ang makakita ng iba't ibang hugis at makukulay na hot air balloon sa kalangitan. Kaya naman, drawing no more dahil tinupad na mismo ni Congressman Zaldy Co ang pangarap ng mga Bicolano na masaksihan ang mga naglalakihang hot air balloons. At sa opisyal na pagbubukas ng programa ni Congressman Zaldy Co ay nakasama ang event director ng Air Asia Safari na si Captain Joy Roa.
Diin ang kagandahan ng ating rehiyon, kundi pati na rin ang pag-angat ng kabuhayan ng bawat Bicolano. Asahan ninyo ang pagdiriwang na ito ay magiging simula ng mas masiglang turismo, ng mas malakas na ekonomiya sa ating rehiyon.
Ilan sa mga sumalubong sa unang araw ng Bicol Loco Festival 2024 ay ang mga vlogger na nagmula pa sa Los Angeles.
Yeah, I wasn't sure what to expect either, but then when we got here, I was like, it's cool to see all the balloons blowing up. And then we got to go in one of the baskets. <laughs> That was a little scary, but it was fun. <laughs>
Ang mag-asawa na sina Mercedes at Alan na nagmula pa sa Samar Leyte, hindi rin pinalagpas ang pagkakataong ito.
Taga saan po kayo, madam?
Catarman, Northern Samar. Inagahan namin ang punta dito. Masaya, enjoy kami.
Maliban sa bumidang mga hot air balloons, pinuno rin ng festival na ito ang himpapawid ng iba't ibang tricks mula sa paramotor, skydiving hanggang aerobatic displays. At ang mga piloto ng mga eroplanong ito ay nagmula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi rin nagpahuli sa pagpapakitang gilas sa musika sina popstar royalty Sarah Geronimo, Bamboo, At ang surprise guest na si apl.de.ap na kina-enjoy naman ng halos 80,000 katao. Ngunit hindi dyan nagtatapos ang unang araw ng Magarbong Festival na hatid ni Congressman Zaldy Co. Dahil matapos lamang ang concert, isa pang sorpresa ang inihandog para sa mga kababayan natin.
Congratulations to 3.
May pa-house and lot si Congressman Zaldy Co na nagkakahalagang 1.5 million pesos. At ora mismong itinawag sa stage ang kauna-unahang nanalo sa unang gabi ng festival na ito.
Okay, the number na nakita po natin ay may saktong-sakto. Buti na lang umattend kayo ng Bicol Loco. Ano bang nararamdaman mo at sino pa gusto mong pasalamatan?
Special po. Thank you kay Lord. Hindi ko to ina-expect. Actually, may nagbigay lang nito na sa akin na ticket. And thank you so much. Thank you din po sa inyo.
Anong pakiramdam mo? Nanalo ka ng bagong house and lot.
Hindi ko po in-expect.
<laughs> Hindi ko in-expect talaga. We expect you to have fun kasama ng iyong pamilya dahil meron kang bagong house and lot!
Kinabukasan, bilang pagpapatuloy ng kasiyahang dulot ng Bicol Loco Festival 2024, ay dumagsa naman ang halos 85,000 katao. Amazed na amazed naman ang lahat sa panunood. At nakausap pa nga namin ang isa sa mga piloto ng aerobatic display.
Very, very nice to bring aviation to people that haven't seen it before or seen what we do before. It's a new thing, and it does inspire the next generation to take up an interest in aviation. I really hope you've enjoyed what we've done for you, and I really hope we're invited back again, because it's brilliant, absolutely brilliant.
Dito na sa Bicolandia! Come on! Woo! Come on, everyone! Oh, yeah! Come on!
At kinagabihan, muling umarangkada ang libreng concert ni Congressman Zaldy Co. Halos lahat ng kababaihan ng gabing iyon ay pinakilig ng mga harana ni Jericho Rosales.
Damang-dama rin ang kasiyahan nang magpakitang gilas na ang nag-iisang Ely Buendia. Halos lahat ay sumabay sa indak at sa pagkanta. Hindi rin nagpahuli sila Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Garbin Jr. at Congressman Jil Bongalon nang awitin na ni Ely Buendia ang kilalang kanta nito na Pare Ko. Tumagal din ng 3 araw ang Bicol Loco Festival na ikinatuwa ng lahat.
Actually, I have fear of heights, pero sinubukan ko since it's going to be my first time. So, in-experience ko na rin. Pero nakakatakot, pero good experience naman siya. I hopefully, maging yearly na to.
Nakakatuwa kasi ano, first time ko din, happy, masaya.
Well, what does it make different from Clark and Bicol? This is really far. <laughs> I had to drive 11 to 12 hours to get here, but the drive was amazing. Got to see a lot of nice sights on the way here. Overall, the crowd is the same, a lot of people. It's overall great because, you know, things like this, people get to see things like this. I heard from the organizers different parts of the Philippines, the Hot Air Balloon Festival, so people can actually see all this and appreciate all this. I mean, and not a lot of people get to see this firsthand, and it's an amazing.
At sa pagtatapos ng Bicol Loco Festival 2024 ay isang drone show ang ibinahagi sa ating mga kababayan at mga bisita na dumayo pa't sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. At ang kanilang panawagan at hiling ay hindi lang ito ang una't huling Bicol Loco Festival. Bagkus, ito lamang ang umpisa sa mga susunod pang mga taon.
Sobrang laking tulong nito na makapagpaganda and makapagpalaki ng mga business and magkaroon ng work yung mga Albayanos. We wish na sana tumagal pa tong or madugtungan pa tong mga ganitong event nila.
Tunay na kasiyahan nga naman talaga ang inihatid nitong proyekto para sa ating mga kababayan.